Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys! Ayan, makagala tayo. Ayan, papunta tayo sa bahay ng friend ko because Tuesday now, alam nyo naman, ito lang yung araw o panahon na nakakalabas tayo at na nakakapasyal-pasyal. Kahit na walang pera, basta may laman lang yung card natin sa pang-train. Ayan, may balance lang yung card natin. So ayan, actually ano na, hindi sana ako pupunta ngayong araw na to sa friend ko. Dahil nga, wala naman kaming napag-usapan or hindi naman ako nag-message sa kanya kahapon or hindi ako tumawag sa kanya kahapon para magsabi na pupunta ako sa bahay nila. Which is hindi ko naman gusto ngayon na pumunta. Kaso lang is siya mismo ang nagparamdam at tumawag sa akin. At tinanong niya ako kung pupunta ba daw ako sa bahay niya or hindi. So sabi ko, wala akong pera, hindi ako pupunta. And nag-request ako sa kanya na pupunta ako dyan pag binigyan mo ko ng pamasahe pa uwi na pan-taxi. So eme-eme ko na lang yon para lang makapunta at makapasyal. And siya na rin nagsabi na sige, okay, bibigyan niya ako pa uwi. So, pupuntahan ko na lang para kahit papaano may ganap tayo at may magawa tayong video. Super init, grabe. Ang init-init. Ang dami pang tao. Alam nyo guys, buti na lang ngayong ano, past few days, I think 2 days na, kagabi, eh nung isang gabi, nung umuwi ako galing work, hindi na masyadong mainit yung panahon or yung hangin. Ano na siya, hindi na siya ganun kainit pero mainit pa naman. Mainit pa naman ang panahon, kaso lang, hindi na siya ganun kainit ang singaw ng hangin, ganon. Ewan ko ano ba tawag niyan? Singaw ng init, singaw ng panahon, or what? Basta, ayun. Hindi na ganun kainit.
Hindi na siya ganun kainit na bonggang-bonggang pawis ko, hindi na ganun. Kasi nakakauwi ako ng normal na. So ayun, naglalakad tayo dito. Alam nyo guys, ito yung isa sa mga lugar yung may mga tiyanggi-tiyanggi, yung pinakita ko sa inyo before. Kasi marami nga dito ang night market na tiyanggihan. So, isa to sa mga lugar na tiyanggi, yung vacant na ano na yan, vacant na lot na yan. Ayan. So, at saka alam nyo ba dito guys, dito sa lugar na to, maraming nagja-jogging or nag-iikot-ikot, nagpapapawis. Kasi malaking lugar to guys. Ito ring parking lot na to. Malaki to, tapos paikot siya. Paikot siya, so maraming mga nagja-jogging yan. Nakikita nyo yan sila. Mga nagja-jogging. Halo-halo mga tao dito nagja-jogging. May mga Pinoy, may mga ibang lahi. Sa gusto lang. And tapos, meron pa dito sa gabi, may mga nagsusumba-sumba. Like nito dito, oh, sa part na to, meron mga nag-exercise. Kaso lang, mahiyain sila at hindi nila masyadong kinakareer. Tatlo lang kasi sila. Pero mamaya nito, mamayang gabi, maraming tao dito. Ayun, pakita ko sa inyo, ayan. Tatlo lang sila. Diyan, mamaya may magsusumba dyan, banda na yan. Sa lugar ng tatlong yon, may magsusumba. And din dito, basta maraming nagsusumba dito, mga Pilipino. Ayan, may bayad yung Zumba nila, 10 dirham sa gustong sumali. Ano na yon, unlimited dance na yon kahit from the start to end ng oras nila sa pagsumba. Ayun, 10 dirham lang. Pinagpawisan ba ako? Pinagpawisan nga ako. Ayan, so dito din banda ha, meron din. Basta dito sa part na to, ang daming nagsusumba. Iba-iba silang mga grupo. So mamaya pag uwi natin, pag may nadaanan tayong nagsumba or magsusumba, pakita ko sa inyo yung mga ano nila, ginagawa nila. Ayan, so mamaya ulit guys. So ayan, nakita nyo yan hanggang doon, no? Hanggang doon yung ano na yan, dulo na doon, doon. Doon sa dulo na yan, yan paikot yan sila dyan. And pwede din hanggang dito. Kasi nga napaka sobrang laki ng parking lot dito. Siguro isang hectare o isa't kalahating hectare ang kalaki ng parking lot dito. So, paikot lang siya and may space siya na katulad ng ganyan, ganyan kalaking space. Lahat yan paikot. So, Kaya ang daming nagja-jogging dito sa mga ganitong oras hanggang gabi. Mamaya pa yan, padamihan sila ng padami kasi nga may nag-aano, may nagsusumba. May nagsusumba sa gabi, so parami ng parami yung mga tao dyan na magja-jogging. Kasi after nila mag-jogging, sa gusto sumali magsumba, nagsusumba. Ganon sila. So ganon katatag ang mga nagja-jogging at mga nagsusumba. Ako nga, Diyos ko, parang hindi ko kayang umikot o mag-jogging sa ganito kalaki. Ayun nga, maglakad nga lang ako. Oh. Maglakad lang ako ng mga 10 minutes to 15 minutes, hinihingal na ako. Kaya for sure need ko talaga ng exercise. Need ko talaga mag-jogging and exercise ng bonggang-bongga. And ito yung hotel. Ito yung hotel na malapit sa bahay or building ng aking kaibigan. And dito rin guys, kung nakikita nyo yung namimili kami ng mga shoes na Shein, ito rin yung sa part na yon. Itong malaking ano na to, malaking space na to. Meron din dito dating night market na Tianggihan. Ayan. Malaki rin nga ng ano na yan. So dito marami ding tianggihan dito dati, pero dahil nga summer and nagsialisan sila dahil pag summer talaga is closed talaga sila. And siguro after 2 months winter, magbabalikan yan sila. Basta month of bear, ayan, nag-uumpisa niyan sila magbukas ulit at magbalik. Ay, hinihingal ako at napapagod ako. Ayan, dito lang tayo, malapit na tayo. Ano na lang, isang building na lang ang pupuntahan natin and makakarating na tayo sa building ng aking friend. Friend kasama. Ay, pawis na pawis ako. Pawis na pawis akong bonggang-bongga. And dito naman guys, wala lang dito, walang ano dito. Dito may mga nagbe-baseball, baseball. Dito rin may mga nagja-jogging-jogging or nagtatakbo-takbuhan.
Eto na yung parang isa sa mga malaking parking lot din na halos katabi or katapat lang ng building ng aking kaibigan. So eto dito, hindi ko lang alam kung bakit ngayon dito walang nagbe-baseball or walang nagsasoccer. Kasi usually dito pag ganitong oras na, hapon-hapon na or makulimlim na yung pagkainit niya, hindi na masyadong mainit, merong mga naglalaro dito mga soccer or baseball. Like nila yan, naglalaro sila ng mga soccer-soccer. Alam niyo guys dito, hindi masyadong kahiligan ng mga tao ang volleyball or ang basketball. May nagba-basketball, may nagba-volleyball, pero sa mga park talaga, hindi katulad ng ganitong lugar lang na mga parking area. Kasi meron talaga mga park dito na volleyballan talaga and basketballan. So mga ganito wala talaga. So nandito na tayo sa baba ng building ng aking friend. So mamaya guys, update ko ulit kayo pag nasa loob na tayo ng bahay ng friend ko. Okay? Ayan, nandito na tayo sa bahay ng friend ko. Kaya ayan, nakakatok lang ako instead na mag-doorbell. Marky! Open the door please, Marky! Ayan, nandito tayo sa bahay niya. Tumatawag-tawag pa talaga siya. Pa-open, die! Buti na lang hindi open. Akala ko kasi, ay! Nandiyan ka pala.
Kumain ka na.
Ano? Ano yan? My God, ayoko. Gusto ko soft drinks lang. May soft drinks kayo?
Ay!